So ayan guys, tapos na ang show. Ngayon, papatayin naman natin yung ilaw, yung mga in-strike natin kanina, which is yung front of house movers. Ito. Isi-select lang natin yan dito galing sa group directory. Yan, group directory, or pwede mo rin silang select dito sa plot or yung layout. Ayan, nasa front of house siya, kaya ayan sila lahat yan. Pag sinelect mo sila, ganyan mo lang ang ilalim, tapos pindutin mo yung control dito sa touchscreen sa ibaba. Ayan, control. Ay, ito yung mga option niya lalabas. Nakikita nyo dyan yung lamp douse sa pinakailalim. Oops. Ayan, yung lamp douse pinakailalim. Maraming option pala dito mga guys. Pwedeng <clears throat> global reset. Usually pag nagloloko yung mga ilaw, may mga nai-stack na color wheels or gobo wheels, pwedeng gamitin to, fix your global reset. O yan, kunyari yung position niya nag-e-error. Madalas to sa cyber lights. Pag medyo maluwag na yung mga mirror nila, fix your position reset. Or o kaya lahat ng na para lahat na fixture global reset na lang. Ayan, meron din fixture color reset at saka fixture beam reset para naman sa mga gobos na na-stack up o mga zoom. Ayan, nandyan yan sa beam, under ng beam yan, tsaka iris pagka mga na-stack up sila. Ganon din ang color. Pagka, halimbawa, pag open nyo ng ilaw kulay pula or kulay magenta na siya, instead na open white lang. So, pwede nyo gamitin tong fixture color reset na option na yan. So, ngayon, ang gagawin natin, lamp douse. Yan. Wait lang natin ng mga 3 to 5 seconds before natin i-hit yung clear button. Tapos ugaliin lang din natin na 3 beses mag-clear para lahat ay naki-clear natin. O ngayon, tetestingin natin. So, front of house movers. Ayan, nakaselect na sila. Kita nyo, nag-highlight or nagkaroon ng white yung mga gilid ng ilaw na nasa plot.
Highlight natin. Ito, press yung highlight button. Ayan, wala na. Kita natin, wala na nakailaw sa stage. Yun lang po. Halos same procedure lang din siya sa pag-i-strike, pagla-lamp strike ng ilaw. Thank you!